At habang nga po ako ay naparking dito sa isang lugar po dito sa San Pedro, ay nakita ko si tatay na nagpapaparking. Kahit na nga po maedad na siya, ay ganito pa rin ang ginagawa niya at nag-iisa lang daw po siya sa buhay. seventy-six years old na nga po siya pero ang lakas pa niya. At uh, tuwan-tuwa siya dahil ngayon daw lang siya nakatanggap ng ganitong halaga. Kaya gano'n na lamang ang saya ni tatay. Magandang, uh, magandang tanghali po sa lahat at ayan ha, nagparking po ako dito sa gilid ng Robinson at nakita ko po ito si tatay. Ayun oh. Maedad na po si tatay pero ayun pa, siya po yung nagpapaparking dyan oh. Si tatay oh. Hmm. Siya po yung nagpapaparking dito. Ayan at uh, mamaya tanungin nga natin ito si tatay kung bakit niya ito ginagawa eh. Maedad na si tatay eh. Ayan. Oh, sipag-sipag niya oh. Aalis na tayo. Ayun. Mm. Mabigyan siya ng kahit na limang piso lang, okay na eh. Ayun, inabot na si tatay. Mm. Ayan, masama maulan po kasi. Kaya medyo kulimlim po ngayon dito. Ayan, at mamaya kausapin natin si tatay. Marami na rin siguro limang piso. Palagay natin limang piso lang itong uh, kada parking ng ano, isang tao, isang sasakyan, limang piso. Ayan, at uh, tanungin natin ito si tatay. O ayun, oh, marami na parang barya. Marami nang naipon. Ayun. Ayun, nagpa-parking na naman si tatay, oh. Dating at dating ang paparking dito, ah. Makakarami ito si tatay. Oh.
At kausapin nga natin ito si tatay. Ah, tanungin natin kung nakailan na siya. Tatay, oh, nakita ko po dito nag... Uh,
Ito na eh, kung magkano biya ko sa'yo.
ah, kung sino lang may gusto. Ilang taon na po kayo, tay?
Oo, ika. seventy-six po. Wala akong, wala akong ba ano eh, pagkain lang.
seventy-six na? Ah, pangkain lang.
Opo.
Mm.
Tsaka, ito, hindi, hindi sa palitan ng paniningil. Ito na lang ko sa, oo, ko sa loob lang.
Ah, sa bigay lang. Nakarami na kayo, ah.
Ito, ito po lang, wala pa, di ba?
Ilang oras na po yan?
Wala pa ngayon lang eh. Dali, ah, hindi, mga alone media.
Babago lang? Ang bilis, ah. O yan, may paparking pa tayo.
Ito.
Paparkingin muna yung sandali.
Di ba?
Ayan. At kausapin natin ito si tatay. Uh, alamin natin kung anong pangalan niya. Ano po pangalan niyo, tay?
Antonio Rosales po.
Antonio Rosales?
Opo.
Mm, seventy-six na?
seventy-six na po, senior. Opo.
Ano po yan? May asawa pa ko kayo?
Wala po.
Ah, wala na.
<laughs> Wala na.
Ah, yung mga anak niyo?
Ha?
Mga anak niyo?
Wala, wala na, ano, layo.
Oh, Antonio Rosales.
Ito, ano, ito, ito, ano, pera, hindi naman tatanggap eh, sir eh.
Bakit?
Wala.
Peke?
Hindi, hindi na pwede yung luma ng ano, nung, oo, lumang, luma, opo.
Ay, yung mga ganyan. Oh, may mga luma siyang pera, hindi na daw tinatanggap. Bakit hindi natatanggapin?
Kaya hindi na, ito, wala na, dapat bundok eh.
Hindi na ba tinatanggap po itong ganitong pera?
Hindi na. Tanong mo, tanong mo, tanong.
Hmm.
Ah.
Sabi, hindi na daw tatanggapin?
Dapat, dapat yung ano, yung, dito, yung hindi na ganyan. Yung ano na, yung bundok.
Oh, ganun ba?
Opo. <laughs>
Hmm. Yeah, may pera pa si tatay pero hindi na daw tinatanggap.
<laughs> Oo nga.
Pangit money na lang nyo, tay. Kung hindi na tinatanggap.
Pinag- Oo, opo, oo.
Tinaray na po nyo ibili sa dyan. Diyan sa Pure Gold.
Oo, yan, yan, loko na yan.
Hmm. Pero sa naglit lang kayo, nakailan na agad kayo? Nakailang, ilan na yung ano?
Ito, isang, isang oras kalahati, isang oras kalahati, minsan, oo, minsan nga tatlong piso, dalawang piso.
Oh, marami na. O, palima-limang piso. O, o, tatlong piso. Okay na yun.
<laughs> Oo, yun nga lang.
At least makakaipon ano. O, yan pa si kuya.
Pa, ay, bibigyan ako yan.
Baka bibigyan na naman kayo niyan. O, sige, paparking muna ninyo.
Ay, po, sa ulitin.
Ayan. O, ayan. Paparkingin ulit natin si kuya. Ayan. Ayan. Abutan natin to si tatay. Tutuwa ito sa atin. Habang nagpapaparking po siya sandali. At uh, sayang naman yung ibibigay po nung uh, mga kababayan natin. Antayin muna ulit natin siya. Ayun, nagpapaparking pa siya. Ayun o. Nagpapaparking mo siya. Uh, paalis naman yun. Kailangan yun na bantayan niya para mayroon naman siyang uh, siyempre bibigyan niya kahit pa paano. Um, ayun. Kaya mga ganyan kasi na matatanda na seventy-six years old na. Antayin ulit natin bakit na ginagawa niya yan. Na, nakarami na naman si tatay. Oh.
Eh, nakahuli na naman si tatay ah. Kahuli ka na naman.
Eh, ano na medyo simula eh.
Oh, nakarami ka na naman.
Ito, ito pa wala pa, wala pa.
Oh, yan. Oh, ito, paalis na rin ulit ito.
Pang, pang, wala, hindi pa eh.
Oh, meron na naman yan. Ay, hindi pa.
Oo.
Oh, yan. At uh, si tatay ay... Ano ba ho talaga ang ano ninyo? Trabaho? Parang libangan na lang po ninyo ito?
Ito, oh.
Libangan na lang po ninyo.
Pero kung nandyan po sa one D, diyan sa dulo sa one D sa ano, sa basketball court.
Ha? Saan po kayo nakatira? Ah, basketball court.
Opo.
Uh, one, one B.
one D, one D.
one D. Ayan, tatay. Sino po kasama niyo sa bahay?
Ako lang po mag-isa.
Ay, ikaw lang mag-isa.
Opo.
Wala kayong, ay mga anak niyo.
Nasa, ano, hiwalay na kami, nineteen seventy-five pa eh, Pangasinan.
Ay, wala na kayo ng asawa niyo.
Layo. Oo. Eh,
Ah, taga Pangasinan. Kayo po talaga, taga, taga rito.
hindi po, taga Tacloban po ako eh.
Tacloban.
Napunta na rito, twenty years na, hindi, hindi po, hindi po na, po nakauwi eh.
O, ay bakit nakarating po kayo dito? Yung pong bahay na tinitirahan ninyo dyan, ano po yon?
Yung tulog, mga makatulog lang, pero maglilinis na ng timaga, magwawalsa mo. Wala akong sweldo.
Ah, bahay po yon.
Oh, yung hindi, yung tennis court lang, nandun sa ibabaw na ano, ng stage.
Ah? Babaw ng stage.
Stage, opo.
Ah, doon ka nakatira.
Opo, pero, diyan sa dulo, sa dulo nito.
Saan banda yon? Hmm.
Opo, diretso nito, pagka, pagka kumanan ka, makikita mo yung basketball court.
Ah, doon na kayo nakatira.
Ah.
Ah, kamusta po naman?
Eh, ayos naman po, basta, basta ang nano lang, pagkatapos magwalis, mga, kung may nagpapagawa ng ano ron, kahit na ano, kasi electrician po ako eh.
Ay, yung pagkain, ah, electrician po kayo.
Opo, basta magpapagawa, ayun, ano, ano, at saka, at saka kahit na sa mga tubero, baradong rinid, hmm, mga babara.
Hmm. Hmm, ay, kamusta? Oo. Malakas pa si tatay, ah.
<laughs> Ito, alaw ni medyo kasi mula, ito.
Oo. Oo, ibig sabihin ko, tay, yung mga anak ninyo, yung mga asawa niyo, iniwan niyo kayong, ano ba yung, naghiwalay kayo?
Po. Ha? Ayun, wala na eh. Oo.
Oh, ayun pong anak niyo.
Nasa kanya, eh, dalawa lang po.
Ano sa kanya? Ilan po anak niyo? Dalawa. At may mga asawa na rin yun.
Eh, siguro, <laughs> ano po.
Hindi na, nyo, hindi na kayo nagpangita?
Hindi na, hindi na po.
Ah, matagal na ba ho nangyari yun?
nineteen seventy-five pa.
Ah, nineteen seventy-five, ay, hindi pa po ako anak noon.
Oo. <laughs> Oo nga.
Oo.
Eh, kasi, pinanganak ko, nineteen forty-nine.
Hmm.
<laughs>
Ay, hindi. Kapapanganak ko lang pala noon.
Noong sixty, seventy-five.
Oo.
<laughs> Ayun.
Oo. Ayan, si tatay, ah.
Eh, yung panganay ko, seventy-one eh.
Hmm.
<laughs>
Ayan, at ah, nakita ko nga dito si tatay. Ah, nagparking po ako dito.
Ah, opo.
Magbabayad kasi ako ng tubig.
<laughs> Oo.
Oo, may pumila ako sandali kasi puno doon eh.
Oo.
Sabi ko, ah, tanungin ko nga si tatay. Ay, ibig sabihin ko po, tay, ma, ano po ang ah, kinabubuhay ninyo dyan?
Ah. Yun nga lang po, ano, oo, ito.
Pag ganun-ganun lang. Tapos dito.
Punta na yung bangka na, kung umulan, kung dalawa kami rito, yung isang may balbas, tapos pagka wala siya, ako, pagka nandito siya, siya.
Oo. Malakas pa si tatay ah. seventy-six na ako kaya?
Oo. Ito, hindi ko na.
Wala kayong bisyo.
Ah, sigarilyo.
Ah, huwag kayo po sana manigarilyo na rin. Kasi maano po yung sigarilyo sa inyo.
Oo.
Oo nga, nakita ko na po yung kanina.
nineteen forty-nine, no? No.
Oo, yan, nakita ko na.
July seventeen.
Oo.
Oh, di, ah, eh, yung nakanakan ko, yung, ang, ano, minsan umuwi ako ron.
Carmona, Cavite. Bakit Carmona? Oo. Hmm.
Yung, ibang, may napangasawa ko, pangalawa, kaya lang, yung wala na yung nanay niya, hindi, patay na nanay niya.
Ah, okay. Hiwalay na kayo?
Tapos yung, yung bata, ako nagpaaral sa kanya.
Ah, nasa kanya.
Uh, nung nasa, nung nagtatrabaho sa engineering, ako engineering.
Opo.
Hindi, may, may talent ako, may electrician po ako.
Mm. Electrician po pala kayo.
Oo, galing ako sa engineering, triple engineering sa Makati.
Oo, ayan, oo.
Oo.
Eh, yung pong asawa ninyo, taga Pangasinan.
Opo, yung, yung una.
Saan po sa Pangasinan?
Saka tayo daw po eh.
Tayog. Oo, ba't hindi po kayo nakarating doon?
Opo, taga po taga. Hindi, hindi ko rin. <laughs>
<laughs> Mabait si tatay.
Hindi nga, hindi nga po.
Mabait si tatay, ayan o.
Sabi ko dito, ito
Oo. Tatay ano ulit? Tatay ano? An Antonio.
Antonio Rosales po.
Tatay Antonio.
Ay, yung pangalawa ko noon, taga Mindoro.
Hmm, taga Mindoro.
Yun.
Taga Mindoro po ako eh.
Ayun, doon na sa Kalapad.
Ah, dito po ako sa Occidental.
<laughs> Ah, dito, dito po sa amin, ano, yung, yung Batangas, di ba?
Oo. Oh, ayan. Hmm, ayan si tatay.
Sabi ito. Yun. Yun yung tala.
Hanggang anong oras po kayo dito magpapaparking?
Pagka ito, malapit na naman dumating, oh, <laughs> ito, wala pa akong tandaan eh. Pagka dumating ng mga alas tres, pagka dumating yung bigote, siya naman ang papalit.
Oo. Ah, papalit sa inyo.
Oo.
Oh, yan. At ah, hmm.
Ayun. Basta bang kailangan ko, okay na. <laughs>
Hmm, sige. May pambigas na kayo?
Wala, <laughs> hindi, ito pa nga.
Ah, wala pa. Wala pa pang ulam.
Ayun. <laughs>
Oh, ito, bibigyan ko po kayo tayo. Eh, aw, aw, aw na ninyo akong sisingilin sa parking, ha?
Ay, ano mo? Oh, hindi na, hindi, hindi na, siyempre.
Ha?
Eh, ano mo sa pararangkitan nila?
<laughs> Ah, ayan.
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> Ito, to.
Pati, pati singilin pa kita. Eh, hindi, hindi mo na ako pang ano eh.
Oh, na. Oh, na ano ko tayo.
Hmm, oh.
Oh, ito. Tanggapin ninyo ito lahat. Dami niyan. Ayan.
Ito na, sir.
Ha?
Kung, pagka may kailangan nyo ako, di, tawag nyo na ako rito.
Hindi, eh, nakita ko lang kayo kasi natutuwa ho ako dahil kahit may edad na po kayo, pinipilit pa ho ninyo na magpa-parking-parking dyan.
<laughs> Hindi, dito lang ako. Baka may pagawa ka.
Oh. Oh.
Tubero, electrician. Yung talagang ano, ano, ano sa akin.
Hmm. Basta doon po sa may court doon. Sige po, minsan pag ano, try ko pong pasyalan doon.
Oo, oh, Tonton mo. Antonio Rosales. Hmm, yun. Basta makita mo, in doon.
Hmm, ayan.
Talagang ano na.
Oo, ayan. At least po, napasaya natin si tatay. Masaya ba kayo, tay?
<laughs> Ha?
Masaya ba kayo?
Eh, totoo na ako hindi.
Ha?
Mayroon nangyari sa akin eh.
Oh, <laughs> oh ayan, oh.
<laughs> Salamat na lang, sir. Ano pangalan niyo pala?
Ah, Tito Herns.
Ha? Hernan.
Opo.
Oh, tago na.
Ayan. At uh, ano, kamusta tayo? Okay na?
Ano?
Oo, oh, masaya masaya si tatay, ah.
<laughs> Ikaw ba? <laughs> Salamat din.
<laughs> Tayo na ako magpasaya tayo. Pang parking, oh. Oh, sige, tuloy-tuloy.
Oo.
Okay. Ayan, at uh, at least nakapagpasaya tayo sa kay tatay. Tatay Antonio. Ayan, maraming maraming salamat po.
Oo. Maraming salamat talaga.
Oh, sige, ate, pamaya mag magbabayad po muna ako na ano.
Oo, oh, sige.
Sige po.
<laughs> Salamat.
Thank you po. Oh, ayan.
Ay, salamat ah.
Oh, oh, may pangbigas ka na, ha?
Maraming salamat eh. Oo.
<laughs> Ito po, may atras pa, oh.
Yeah, yeah.
Okay na, tay.
Eh, salamat.
Ingat ha.
Ang, ang kisinas itong pagkain ko. Di po, no?
Oo, ingat. Ayan, at uh, masayang masaya po si tatay dahil uh, ayan, at uh, may pambili na po siya ng uh, pagkain. May pambili na siya ng bigas at ulam. Pag nakita po ulit si tatay doon, uh, kasama po ako. Kaya lang ngayon, masama po kasi panahon. Medyo maulan po kasi ngayon, kaya kaya natin si tatay at least uh, uh, na siya siguro uwi ngayon. At uh, meron na siyang uh, pagkain. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa lahat. Uh, ganito na lang po tatapusin yung aking uh, video at uh, maraming maraming salamat po. Ingat po lagi tayo. Lalo na po ganyan ganitong maulan. Sa ating po mga kababayan, ingat-ingat po tayo dahil po ngayon ay maulan. Panahon, medyo makulimlim dahil nga po may bagyo. Alamin ho natin yung sinabi kasi niya, doon lang po daw siya nakatira sa may court. Ngayon po hindi ko po maanuhan dahil maulan. Tapos nagpapaparking pa rin siya doon, kaya mas maganda siguro magta-tricycle na lang ako para makarating doon sa kanilang lugar. Yun, at uh, puntahan ko ulit yung si tatay. Mumuhay daw lang siya mag-isa. Yun ang kwento po niya. At hindi ko naman siya abalahin dahil uh, continue pa siya doon sa pag, pagpaparking. Parking kahit may edad na nga siya, kahit masama panahon, sige pa rin yung paparking niya. Sa bagay, wala ko namang ulan, at least po, uh, ayun, at uh, kahit pa, papaano po siya ay may income siya, pinagbibigay po sa kanya.